Ngayon nga pala ay wala muna akong biyaheng Grab kasi meron akong service. Yan, so bali susunduin ko sila mamayang gabi diyan sa BGC at pagkatapos nun tuloy kami ng Terminal 3 sa airport para sunduin yung kasama nila. At pagkatapos sundo doon sa airport, diretso kami ng Zambales. Siguro mga 2 to 3 hours lang kami mag-i-stay doon sa Zambales. Balik na naman ang BGC. Siguro umaga na kami makakarating dito sa Manila. At pagkatapos nun, diretso naman ang Santo Tomas, Batangas dahil yung anak ng service ko, yung anak ng guest ko, mag-a-attend naman ng kasal doon sa Santo Tomas, Batangas. Kaya ang mangyari nito, <laughs> Sabado ng hapon ako makakauwi. Kaya yan, tuloy-tuloy yung ating biyahe. Nagbaon na rin ako ng damit ko dyan sa likod para meron tayong pamalit dahil medyo mahaba-haba yung service natin. Daming tao. Ayan. Yan, sa tinagal-tagal kong nag-aatid sundo dito sa Terminal 3. Minsan dyan lang tayo sa departure at pagsusundo naman kadalasan sa arrival. Ngayon lang ako nakapasok dito sa loob kasi nag-aya muna yung guest ko na mag-dinner kami dito habang inaantay yung susunduin namin. And yan mga paalis. So, kumain muna kami dito sa loob at ayan, parang mall pala dito sa loob <laughs> kasi diyan lang tayo kadalasan sa labas. Napakaluwang pala nito kaya minsan talagang sobrang daming tao dito at ang daming kainan, ang daming bilihan ng kung ano-ano, mga pasalubong dito sa loob. So nung dumating na yung susunduin namin dito sa airport, bali nagdaan pa muna pala kami ng BGC bago tumuloy papunta sa Zambales. At ngayon nandito na tayo sa Skyway. Yan, medyo maulan, maambon kaya banayad lang yung ating takbo dapat.
Yan, so nandito na kami sa Subic Bay, Zambales. Papunta na to ng San Antonio. Bale, doon pala kami pupunta sa San Antonio, Zambales. Ayan, stop over muna. Time check. Anong oras na ba? 1:17 ng madaling araw. <laughs> Tapos stay lang kami ng 2 oras sa San Antonio. Balik naman ng BGC maya maya. Ayan, kakape lang muna kami dito. Wala kami dyan ng Terminal 3, 10:21 na. Dumaan pa kami ng BGC dahil may dinaanan doon. Kaya yan, ngayon nandito pa lang kami sa Subic.
Meron ba yun? Ay, dito na tayo.
Ito yung town.
Ay, tas Victory Ah, itong munisipyo.
Hindi pa ito. Ito yung munisipyo nito. Yes.
Ah.
Dire-diretso lang.
Diretso lang. Susundan lang itong kalye, itong road.
Ah, so malapit kayo sa munisipyo?
Itong road na
Ah, hindi tayo.
Ay, hindi ba?
ito yung paiba. Dito tayo sa
Paiba, paiba.
Ah.
paiba tayo.
Ah. Ayun, may Victory Line na.
Ah, okay.
Solo ng Victory yung ano dito eh.
Oo nga, no?
Yung
Oo.
Oo.
dito yata sila nag-original sa lugar na to. Time check natin, 4:28 ng umaga. Nantay-antay ko lang sila ma'am, yung guest ko na lumabas kasi ano, balik na kami ng ano, Manila dahil pagdating nga doon sa BGC, pupunta naman kami ng Santo Tomas, Batangas. Antay-antay ko muna silang ano, antayin ko muna silang bumalik dito sa sasakyan. Idlip naman tayo ng kaunti na kaya kaya na naman to. Fight na naman sa biyahe. Ito, travel back to Manila na naman tayo kasi pagdating nga doon sa BGC, kailangan naman may hatid sa papuntang Santo Tomas, Batangas kasi mag-attend ng kasal yung anak ng guest ko. Bale, baba ko sila at yun naman ang hatid ko doon. At ito, papasok na tayo ulit ng SBMA dito sa Zambales. Medyo dito, mahigpit sa loob. May pinatutupad dito first stop, first go. Kaya kailangan sumunod lang tayo sa batas trapiko nila dito. O kahit saan man tayo napupunta, obligado kailangan sumunod lang tayo para hindi tayo nahuhuli ng mga enforcer. So ito kasi yung shortcut para makabalik na naman ulit sa SCTEX, pabalik ng NLEX para mabilis makarating dyan sa Maynila. Pero maaga-aga pa naman, tiyak na okay pa naman yung travel sa ganitong oras.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you.
So yan, nakabalik na tayo dito sa BGC. At pagkababang pagkababa nila, nakaabang na rin doon yung anak ng guest ko sa lobby ng condo nila. Para sila naman ang isakay ko ngayon, going to Santo Tomas, Batangas naman tayo. Buti na lang hindi naman maulan dito. Siguro, siguro kanina umulan kasi basa pa nga yung kalsada. Ayan, ito BGC to Santo Tomas, Batangas naman yung ating travel sa ngayon. Ayan, maaga-aga pa kaya okay na okay pa tong biyahe sa ganitong oras. Yan, bali nandito na kami sa Santo Tomas. <laughs> Kaya ito yung ating biyahe. Bali, umalis kami ng nakarating kami ng BGC 8 at umalis kami doon 8:14. Ayan, nakarating kami dito. Ayan, 9:37 dito sa place, event place dito sa Santo Tomas, kung saan dito gaganapin yung kasal na atin na nung anak nung guest ko. Bale, kagabi, yung nanay at tatay yung nervisan ko papunta sa Zambales. Hinatid yung friend nila. At yun, umalis kami doon ng alas 4 mahigit. Nakarating ng 8 sa BGC. At dating BGC, yan, diretso naman dito sa Santo Tomas. Siguro hanggang mga alas 3 kami dito. So wala namang problema kasi pahinga lang naman ako dito, mag-aantay.
Bali, mamaya idlip lang ako para pagbalik namin mamaya alas 3, game na naman. Medyo kondisyon na naman tayo. Nakatulog na. Okay lang to kaysa paikot-ikot tayo dyan sa Manila. At least to sure ball na. So yan. Pahinga muna kaunti dito at maya-maya lang. Siguro pag tinawag na ako, mga alas 3 siguro, balik na kami ng Manila. Bali, nagbihis na muna tayo habang nag-aantay dito sa Gunita Events Place and Pavilion dito sa Santo Tomas, Batangas. Medyo uulan na siguro, madilim yung paligid.
So ito pala yung loob ng event place dito sa inatidan ng kasal ng anak ng guest ko sa Gonita Event Place dito sa Santo Tomas, Batangas. At ngayon, siyempre pupunta kami ng simbahan dahil doon gaganapin yung kasal. At pagkatapos nun, saka babalik dito for reception. Siguro hindi na kami mag-aantay ng reception, baka balik na kami ng Manila kasi kailangan makabalik din tong anak ng guest ko sa PICC dahil may event pa sila ron.
So bali, dito kami sa St. Clair Parish Church sa Santo Tomas, Batangas kasi dito gaganapin yung kasal. Tapos nito balik kami doon sa venue kung saan kanina ako nakatambay kasi doon ang reception. Hindi ko alam kung mag-attend pa sila ng reception o babalik na kami ng Manila. So ako waiting lang naman kung ano yung signal nila na sasabihin, kung balik na, balik na, kung waiting, okay lang kasi mag-aantay lang naman tayo. Wala namang problema sa akin, basta importante service muna tayo ngayong araw.